Good morning, everyone. I'm again. How are you today? How is the life today? Na ngayon, papunta kami anak ko sa shopping center. We shall see what we're gonna do. Kung ano magagawa namin. So, tingnan naman na ibang adventures, ibang, ibang, ibang tingin-tingin. Tingin lang kung ano. So, gusto ko lang naman magtingin-tingin. So, sana kayo, sana mabuti kayong kalagayan sa ngayong araw. Ito yung anak ko. Dito nakatira, dito ako yung ang huling destination ko dito. Hanggang sa umalis ako dito ako sa kanya ngayon muna. Okay lang. Sa susunod naman siguro.
A few moments later.
Yeah. Ah, nahilo na kagad ako. Ang amoy nitong aming sinasakyan. Yung driver. Mukhang yata hindi pa naghilamos. So, nakataxi kami. Ang gaganda ng mga puno. Ilang minuto bang gandun?
twenty minutes.
So, twenty minutes tayo magtitiis dito.
Madali lang. Mga fifteen minutes, depende sa traffic.
One eternity later.
Okay. Okay. Oh, nakababa na kami ng anak ko.
Doon na tayo maglakad ulit.
Maka sakay kami doon.
Layo ng
<laughs> Sakay na rin. Nakalabas ako sa taxi. Okay, akala ko hihimatay na ako sa amoy.
Dito na tayo tumawid tayo.
Saan tayo tatawid? Akala ko ito may hihimatayin kami sa amoy nitong taxi na ito. Ako, grabe. Okay. Okay. Magkahawak pa kami kami na anak ko eh. Kala mo mawawala kami sa isa't isa. Oo. Kakawalaan kaming dalawa.
A few moments later.
Dadaan muna daw sa anak ko sa doktor kung ano certificate kasi tatunay yung anak ko, yung anak ko may sakit pero magagala kami.
Huwag ka maingay.
Wow!
So, ayan o, oh, ganda ng escalator. Ay, sus, sagasaan pa natin sa sagasaan pa natin si nanay. Dito na kami sa loob. Saan yung doktor mo? Nako. Mukhang maganda ako ngayon ah. Tingin ko.
Hmm?
Tingin ko mukhang maganda ako ngayon.
Pangit na araw talaga.
<laughs> May araw akong tingin ko sa sarili ko, napakapangit ko. Ngayon, mukhang, ta- mukhang tao.
Natulog na ilang araw eh.
Mm-mm.
Nakarelax ng ilang araw.
Marelax. Oo. Makatulog kung kailan gusto, hindi maistorbo ng madaling araw. Minsan si Toby nagigising alauna, alas dos, ano. Gising na ako nun pag narinig ako may naghihiyaw sa gabi. Gising na ako noon. Of course, sa family nila.